Kalumad Agis live on the mix.
So, ano mga lods, no? So, sira ng bike ko mga lods, no? Na-flat. So, maghanap ako ng mga paggawaan ng bike mga lods. So, ang ano, ay, ang hirap mag magtulak. So, test-test lang muna tayo mga lods kasi ganun talaga ang buhay. Ah, uh, hindi lahat tayo nakasakay lagi, no? So, itong bike, yun ang bike. Yun sa ulit po yung na-flat. So, okay lang yan mga lods, nakarequest na tayo, no? So, ang hirap. Ang hirap mag, ano, mag, magtulak. Hindi lagi tayo nakasakay mga lods, no? Kaya yan, mapagawa din natin yung ano, yung sinasakyan natin araw-araw. Uh, <clears throat> Masikip din dito mga lods eh, no? So, ito yung bike ko mga lods. So medyo malayo pa yung hanapan ko ng pagawa, no, mga lods. Ito lang tayo. So talaga. Hindi ko alam kung ano yan kuya. So yun mga lods, no? So, hindi ako magawa na yung mga lods. Bike mga lods. So marami din nagpagawa mga lods. Medyo malilit na ako sa trabaho mga lods eh. Ayan o. Medyo nakahiga na yung bike ko kasi napagod yan. Napagod na yan kasi araw-araw yung biyahe. Kung papasok ko na area mga lods eh. Ayan o, so yan. Ayan. <clears throat> Tapos tayo mag pagawa. So ngayon, magkamayan mga lods. Magamayan, no? Magamayan. Yung, yung isa, yung isa, anak niya yan, no? Bata pa na. Pabulkin ito. Yung pagbulkit na mga lods, paano ma, ano, ano, mag-asa, mag, mag-ama yan mga lods. Ito yung tatay. So, uh, yan ang bike ko mga lods, no? So, flat. Flat yung uli ang gulong. So, gagawin na mga lods, no? So, tumawag na rin ako doon para malilit ako sa trabaho. So, medyo kulang, medyo kulang pa ako sa tulog mga lods eh, kasi puro panggabi ang duty ko mga lods. Yan.
So, ayan si Kuya mga lods yan. Yan si Kuya mga lods.
Hello!
Yan si Kuya mga lods, yung may-ari ng ano, vulcanizing.
Ah, ito may-ari ng vulcanizing, mga anak ko yung gumagawa.
Oh, anak niya.
Ah, mula nineteen eighty-nine hanggang ngayon, yung pa rin ang gawa namin.
Oh. So,
Walang ibang gumagawa rito kundi yung mga anak ko na.
oh, so, nitre-train ni Kuya yung anak niya.
Ah, ah, sa ngayon po, takbong kagawad ako, independent, ito po yung mga larawan ko. Ayan, nasa pusti.
Oh, ayan mga lods, yung, yung post niya yung picture niya, yan, yan. Kagawad si, anong trabaho mo kuya?
Ah, Eduardo Salvador A D. Lakay.
Kagawad yung trabaho mo kuya?
Ah, pa.
Suporta natin siya mga lods, no? Tumatakbo ng kagawad. Saka iboto natin siya bilang tumatakbo ng kagawad para, oh, independent, no?
Independent po, walang uh, pinapanigan.
Oh. So sana mga lods, sana manalo siya sa ano, sa sunod na ano, October, hala no.
October, halalan, October thirty.
So suporta natin mga lods, no. So congrats po kay Kuya ano, Kuya Eddie Salvador, no.
Salamat po at uh, nagkaroon po ng ganyang ano, A D.
Ang Palayaw Lakay mga lods, no.
Alias Lakay po.
Oh, alas Lakay, no. So so maraming salamat kuya, no. So sana makapanalo ka sa
Salamat din po. At uh, na, nasaglit kayo rito sa ano, sa lugar namin.
uh, okay, salamat po, God bless.
Salamat.